Anak, isa kang malaking pagpapalang ipinagkaloob ng Diyos sa amin ng papa mo. Habang lumalaki ka, nagiging kasiyahan ka ng ating pamilya. Napakabilis nga ng panahon. Hindi ko sukat akalain na ang dating hinehele ko lang, ngayon ay bata na at nakakahingal ng habulin. Kung pwede lang pabagalin ang oras, ayoko sanang lumaki ka agad. Alam mo anak, ikaw ang nagturo sa akin kung paano magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Simula nang dumating ka, madalas kong sabihin sa sarili ko na, di bale nang ako ang mahirapan, huwag lang ikaw. Pero alam kong hindi ko kontrolado ang lahat. Darating ang panahon at malalaman mo na maraming bagay pala dito sa mundo ang hindi mo hawak at wala kang kontrol. Malalaman mo na hindi pala madali ang buhay. Hindi puro saya lang at hindi puro laro. Ang tanging magagawa ko lang ay ihanda ka sa mga maaari mong kaharapin balang araw. Anak, ang dalangin ko'y masumpungan at magawa mo sana kung ano ang plano ng Diyos sa iyong buhay. Lumaki ka nawang magalang, may respeto sa iyong kapwa, mapagmahal at marunong tumanaw ng utang na loob. Pagkalooban ka nawa ng Diyos ng talinong gaya ng kay Haring Solomon. Hindi kita kayang protektahan bawat oras. Pero lagi kitang isinasama sa mga panalangin ko dahil alam kong sapat ang kapangyarihan ng Diyos para protektahan ka. Anak, hindi sa lahat ng pagkakataon ay laging pabor sa'yo ang mga pangyayari sa buhay. Kaya kung sakali mang maranasan mo ang madisappoint paminsan-minsan, huwag ka sanang manatiling malungkot at lugmok. Bumangon ka at isipin mong pampatibay sa buhay ang mararanasan mong pagsubok. Hindi naman yan magtatagal. Pasasaan ba't pagpapasalamat mo pa sa Diyos ang mga pangyayaring yan? Magpakatatag ka at lagi mong alalahanin kung gaano ka ka-blessed. Sa oras ng kabiguan at kasiyahan ay pareho mong alalahanin ang Diyos. Gawin mo siyang sentro ng iyong buhay dahil ang tunay na kaligayahan ay sa Kanya mo lang matatagpuan. Baliwala ang kayamanan at katanyagan kung wala kang Kristo sa puso. Alam kong matalino ka at mabilis mong maiintindihan ang lahat. I-enjoy mo lang, anak, ang pagiging bata. Ngunit kapag tumuntong ka na sa hustong gulang, Sana'y maalala mo itong mga bilin ko sa'yo. Hindi sa lahat ng panahon ay kasama mo kami ng papa mo. Darating ang panahon at kaming dalawa ay tatanda at babalik na sa ating Panginoon. Tandaan mo, anak, na ikaw ang pinakamagandang nangyari sa aking buhay. Mahal na mahal kita at hinding-hindi yun magbabago kahit kailan. Nagmamahal, Mama.